So, what's up mga keepers? Good morning. Yan. Ito na yung akre natin, no? May nakita tayong nadrapa. Mga medyo madami-dami na rin. Yung mga nasa ten pieces, you know. Kaya, ayan, blessing na naman. Balik na natin siya dun sa mga male niya. Then, yung mga fry niya is dyan na yan. Yun yung akre natin, no? Ito. Papakain natin yan mamaya ng gel po dyan, no? Solid yung akre natin. Yan. Ito pala yung nag-drop gabi. Yung isa hindi pa nagda-drop. Kaya balik na natin rin. Tinignan na natin kung alin yung magda-drop. Yan, oh. Ito. Hmm. Balik na natin din to. Yan. Medyo namayat yung nanganak din to. Taba pa. Kaya goods na kasi may nakuha din tayong fry. Nadagdagan yung one pieces natin dito. Yan o. Mga nasa ten pieces to na fry ng akre. Kaya yan, isang bagsak muna. Malmal.